Nakakatuwa lang makita na suot dati ni Donny ang kanyang favorite na shirt at ngayon naman si Belle Mariano. Dahil kung hindi importante si Belle kay Donny, hinding-hindi niya ito papasuot dahil favorite na favorite niya ito. Grabe, nasa all-time third slot ang Can't Buy Me Love. Worth it ang pagod ng DonBelle dahil tinangkilik talaga ng mga netizen ang kanilang teleserye. Sabi nga nila, your hard works and talents pay off. It's a proud moment for both of you. You really proved them wrong. It's Bing Ling Sin got the all-time high ratings for third slot in consecutive episode. I know an organic impact and success when I see one. That is how you convert virality to actual audience. Iba talaga ang impact ng DonBelle sa mga audience. Talagang mag-high ratings ang kanilang mga ginagawang proyekto. Kaya sabi nga ng mga fans, hindi kami nagkamali na sinuportahan dahil napaka-genuine na at napakagaling pa sa aktingan ng dalawa.
To.